Guys, good morning, good morning! Yay! Nakarami kami ngayon. Nagkalat daw si da, sabi ni Tata Fred.
Kalat ang isda.
Ayan.
Talaga nang napanood mo yung lapat na gano'n, ganito ka naman.
Ang nahuli namin ngayong magdamag.
Baka talaga.
Tatlo, apat, lima, anim, pito,
Walo. Parang pa.
at walong piraso. Ayan guys, hindi ko na nabidyohan. Nagpaspasan kasi ng sibad.
Mga laki yun, sintindahan yan, ano.
Ayan guys, malapit na kami sa bundok.
So,
Akala ko hindi papansinin yung barawang ko eh.
Oh.
butingan.
Dadaing ko na naman ito.
Malapit na kami sa butingan.
Ayan ang dalugan. Nandito lang pala ang isda sa tabi.
Uh,
Ayun yung buya. Oh.
maganda na
Ayun guys, may barko.
baba.
<clears throat> May hila-hila. Barge. Galing Casiguran. Nakailan ka, Tata Fred?
Ano sa'yo?
Onse, tanggalin mo yung isa. <laughs> Ayun, si Kalbo nakaisa rin. Si Kapitan. <laughs> Sisi. <laughs> Ayun, yung nakakulay green, tatlo. Tapos ayun, si...
Tatlo, dalawa lang akin.
Dalawa?
Macho, tatlo.
Si Macho, tatlo.
Si Macho ka bida ngayon.
Si, si Macho ang bida ngayong magdamag. Ito, inagaw! Galit pa nung inagaw eh.
Parang ayaw pa niya eh.
Parang ayaw niya eh.
Akala niyo rin habang nanakbo. Balik tayo sa natin.
Ayan guys, magbabanton muna kami ng aming mga
Pilado.
at mag-iilado ng aming huli.
Mataling matabi lang sa loob.
Ay, boy, boy ko dapat. Pag na nagkaroon ng plus. Eh, meron na yan.
Ayan guys, mag-iilado kami.
Huwag ako isang dalawang bakla ng yan. Kaya kumuha niyo yung nakapunta ni ano ko yung ay no. Yo, tinulam na. Ano na?
Yung bigayan, isingit mo na sa matutubigan. <clears throat> So, yung bigayan, isingit mo na sa matutubigan, lalambot yan.
Buti ko ba isang bakla? Buti ko ba isang bakla? Kaya wala isang bakla. Lang.
Yan guys, ang aming yelo na lang, kakaunti na.
Dami pa yan.
Ito ang aming huli.
Kalahati na matyo.
Kalahati na.
Kulang kalang kalam.
Ayo, diyan ay ikaw ay malaki sa malaki sa kumo. Yeah, oh. Meron ano kasi. Yo, naka. Ilang piraso ka na pa rin? Ah, isang sampal, isang kurot. Ayos na pala. Isang gabi ka pa lang yata eh. Isang gabi na ako, na, napadala na ako doon lima. Kay Dorinda ito sa tabi. Eh, meron din dito. Ayos na pala yan. Kahit na para isa isang gabi, diretso ang ano, kalakal. Oh, para makaipon-ipon, eh, makadami katulad mo, mer. Oh, bayo. Wala, napapunta may sa ano, parang gusto na nang hingi ng isda. Ah, one fifty-five na lang. one fifty-five, one thirty-five. Pag-uwi mo. Yeah. Ah, isa't kalahating tonelada mahigit yata yun eh. Ah, twenty-nine piraso yung bariles. Isang bigo. Tapos, twenty uno yata ang ano, bakla. Kaya ano, yung mga biyahe ko ngayon ay ano na, two fifty. Ang bakla ay one ten. Ayos na pala, maganda na. Meron na ako dito kung piraso, papadala ko. Oo, oh, eh, eh, kung may padala ka, di padala mo na, kaya medyo mataas na. Baka madagdagan pa ito paglaki ng buwan, pumilo. Kaya baka kumanda pa yan ay. Ah, karamihan naman na kukunin doon ay ano ay, mga bluefin na lang. Oo, oh, yung pakarga kahapon nila, puro pa halos bluefin, kaunti lang pa rin doon. Kaya nga, ah, uh, paisa-isa lang doon ang ano, budlat. Pa, oh, wala lang doon. Kaya dito kay Tulipan. Oo, oh, padala na dito, medyo may malalaki pati. Yo. Ayaw lang, sa daan ay monitor ko, eh, wala gamit pa. Okay, maraming salamat. Gandang umaga. Brian, Brian. Hey. Naman. Eh, ito, sa Isaging. Iya. Ganda. Lawa ka, tamatandaan ko. Lima taon, tapos. Okay.
Sabi na! Sabi na! Ano? Parang nakakot naman yung narurumbo ko. Hindi ah, si Ricky yan ay. Ito nga, pundo. Ikaw ba yung narurumbo ko? Nakikita mo ako? Kaya ako, kalahating di pa na lang. Kaya nga, ay tumigal doon sa dulo ng ano ay, ng turbine. Eh, ibig sabihin, nananakbo yun. Eh, sir Rachel, nananakbo nga din ito, ba, dahan-dahan. Kaya kaya. Dalawang dangkal na lang. Ah, sige. Ikaw ba yung narurumbo ko na yan? Pero. Ah, sige, gandang umaga. Ikaw.
Salita. Alright!